Good morning guys. Ito yung manok natin. Ayan yung ating mga alaga na kuneho. Ayan, ayan sila. Ayan. Kain na naman kayo? Ang ginawa nyo sa ano? Anong ginawa nyo sa pagkain nyo? Dinamihan nyo? Ayan sila. Dinamihan nyo yung pagkain nyo? Ah. Kain na, kain na. Kain na sila. Kunin ko muna yung kainan. Kunin ko muna. Oh. Inaihan nyo eh. Ay, ito na, ito na. Ah. Ayun ba lalaki sa inyo? Ah. Ayun ba lalaki? Ganda. Yan sila guys, yung ating kuneho. Yung ating rabbit, ayan, kumakain sila. Apat sila. Mababait sila pagkabusog, pero pagkagutom, kakagating ka rin. <laughs> Kulit niya rin. No? Ang ganda, ang laki. Love you. Yan sila. Yan sila guys, ang lalaki. Kumakain ng feeds. Huwag ang dodo. Ay, may baby na. Ay, swerte. Oh.
May baby na kaagad. Kim! Kim! Nanganak na kaagad yung kuneho. Pahingi ako ng ano? Ng lalagyanan. Yung ano, yung... Nanganak na agad siya. Bigyan mo ako ng basahan, anak, na ano, hindi mo na sinusuot. At marami sigurong aanak to. Nanganak na agad. <laughs> Swerte. Buwan-buwan daw nanganganak to eh. Isang buwan na ano, buntis, isang buwan manganganak. Ayan, nanganak na nga. Swerte natin guys, nanganak na yung ano, kahapon lang dumating. Nanganak na yung ating rabbit. Hey. Nanganak na agad. Uy, dalawa na. Kim! Pahingi akong sapin dito. Ayan guys, nanganak na kaagad yung ating rabbit. Swerte born. <laughs> Blessing yung guys, nanganak kaagad. Kahapon lang dumating. <laughs> Swerte. Ang bilis manganak. Hindi na ba ginagamit yan? Ay, yung shirt ko na lang palang dilaw doon.
Pinulit na yan.
Sinunod na yan? Ayun, dalawa na oh. Oh. Wow, may itim oh. <laughs> Oh, kalalabas lang nung isa. Oo, no. <laughs> Swerte. Wow guys, swerte. Akin na pala yung ano. Ah, kailangan ito. Butasin dito para papasok yung nanay. Pakialam mo ako. Bigyan mo ako. Ganyan. Ayusin natin yun. Butasin natin dito. Paano kaya ito?
Saan yung ano?
Ayun o. Baby, baby. <laughs>
Parang daga.
Oh. <laughs> Dalawa na. Ito yung nanganganak ko. Ayan, ayan. Manganganak na naman siya. Ayun na. Ayun na, manganganak na. Ayun, lumalabas na, oh. Oh, yun, oh. Ayun na, ayun na. Oh.
Naglilabor siya.
Hmm.
Papa, papa.
Yan nga, manganganak na yung, nanganganak na yung ating ano, kararating lang kahapon, guys. Laking blessing talaga yun, guys. <laughs> Buntis na pala.
Kagapon lang po yung binili pa.
Oo, kahapon lang.
Ang anak ba?
Ganan siya na agad. <laughs> Swerte. Ayun o, dalawa. Ayan, manganganak na naman siya.
Ayan na.
Paano ito ganito pa?
Mga lima, anim daw yung anak nito eh. Di ang dami na kaagad niyan. Ayun yung mga baby niya oh. Kaya pala naglagay kaagad siya ng ano dyan oh, balahibo.
Akala ko na paano ka na.
<laughs> Swerte yan guys. <laughs> Blessing yung blessing. Ayan, nanganganak ko na naman siya. Ganyan pala siya mga anak. Kaya pala kahapon, kinakastas siya. Pagdating dito, oh, kinulong ko, kinakastas siya. Oh, habang kumakain siya, oh. Ayan na guys, habang kumakain sila. Yan, oh, nakakatuwa, oh. Tingnan mo. Oh. Ayun, nakakatuwa. Ito naman si Bit ang kulit. Ano kaya ilalagay na natin dito? Akin na nga yung ano.
Ito po yung gunting pa.
Akin na anak. Ano. So guys, lalagyan natin ng butas to para dito sila sa loob. Para makapasok yung nanay. So, bibili tayo ng ano na, yung yung ano ng ay mineral water. Mineral daw iniinom niyan eh. Nanganak siya sa gutom siguro. Ganan siya agad. Dali pa lang magparami niyan eh. Isang buwan lang daw. Manganganak na naman yan. Isang buwan buntis, isang buwan manganganak. Ibig sabihin, isang buwan, manganganak na naman siya.
Bilis ko. Dali pala magparami nito. Pero blessing yan. Kararating lang. Nanganak agad.
Baka di alam ni Ninong na buntis.
Hindi alam nila yan. Bigyan natin kay pare to para matuwa. Yan, tatlo na siguro. Nag-ano pa yun. Deliver pa siya. Hindi kaya ako kagatin. Binabantayan niya anak ko dito. Ikaw, baka nanganak ka na dyan ha. Baka mangigat eh. Baka galit ah.
Tapang eh. Nakaano yung tenga eh. Paangat.
Ayan guys, oh, yung baby niya oh.
Unahin mo yung nanay pa.
Hindi nanganganak pa siya eh.
Oo, unahin mo siya para pag kinuha mo yung baby niya.
Mamadaganan. Wala na tayong screen. Gulong-gulong sila.
Nasaan ba yung nanay?
Ayan guys yung anak ko. Ayan yung baby oh. Ayan yung baby oh. Oh.
Parang daga.
Parang daga oh. Isang puti, isang itim. Ito anak. Ito yung baby niya oh. <laughs> Nakakatuwa oh. Oh, yan yung baby niya. Dalawa na. Lalabas lang. Tapos ito yung isa. Ito yung itim oh. Oh, ayan yung itim oh. Ayan guys, oh, ebidensya. Swerte, blessing talaga. Blessing. Oh, manganganak pa siya.
<coughs> Yan natin yung ano, tubig. Nak, lagyan mo mineral to.
Mineral?
Oh, mineral ang iniinom nito. Hindi daw pwedeng ano, tubig. Ayan ang kuniyo guys, mineral. So ang dami nating mineral. <laughs> Parang sila yung pinagdaanan natin ng mineral guys. So walang problema, basta ganyan, ang daming blessing, di ba? Blessing yan eh. Oh. Oh. Bawi ka agad yung three thousand. <laughs> Oh, sinong bibili? Uh, ano lang kayo? Uh, update lang kayo. Nanganak na yung ano ko, rabbit ko.
Ilan?
Dalawa. Lima daw ito mga anak.
Ay, may rabbit ka pala, te.
Kararating lang kahapon, nanganak na agad. <laughs> Blessing nga eh.
Hindi ka lugi.
Oo, hindi nalugi. Ito, oh. Oh. Dalawa na, oh.
Ayun.
Oh.
Oo nga, liliit pa, no?
<laughs>
Ma madali na magparami niyan, eh.
Oo nga po. Kaya mangunguha ako ng buho kuya doon. <laughs> Pala.
Ang daming buho dyan, mga ka na lang.
Paano natin, palaki natin tong ano.
Sabi ko mo, walang bumibili itong buho ko, ah.
Oh. <laughs>
Doon sila, doon, nanguha dyan ng mga baito.
Oo nga, nakita ko nung
Pero hindi ko pinapagbayad yun.
ah uh, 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 kaya sayang.
Binigyan niya kami sa tinapon kasi. Sabi pag hindi, pag hindi ko ito dinampot, sayang.
Yan guys. Lagyan natin sila ng tubig, mineral. Oh, ito na, ito na, ito na yung tubig niya.
Ito muna ko lahat.
Ah, sige pa. Ayan ang tubig. Oh. Ito yung nanay, oh. Kasi wala tayong pang ano dito. Screen. Paki mo nga ito doon, anak, sa ano. Dito. I-ano mo dito.
Labas ko po.
Oo. Tali mo doon. Para mag, ano, mag charge. Paharap sa araw. Ah, sa taas doon, oh. Diyan sa taas niyan. Oh, dyan. Itali mo nga, ano, alambre. May alambre ka dyan?
Wala po.
Kim! May video.
Ito po pala pa.
Ha? Blessing talaga kayo sa akin. Yan guys. Maraming maraming salamat guys. At may blessing na tayo uli. Ah, nabawi na natin yung pili. <laughs> Nakakatuwa guys. Thank you and God bless sa inyo lahat. Yan ang mga blessing.